Of Collazo, and of course, Oscar Collazo, you know, being determined to beat down Jayson Vayson.
Jayson, don't push. I mean, Oscar, don't push. Yeah, the body language is starting to tell it.
Stopping the fight. The corner is stopping the fight.
Fight's over. What?
Welcome back mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil sa unang pagkakataon na mapalaban sa isang world title fight, ay bigo nga pong makuha ang panalo at maiuwi ang mga titulo ng tinaguriang The Striker ng Agusan del Sur na si Jayson Vayson sa naging debut battle nito sa Amerika kontra sa undefeated at unified W B A at W B O minimumweight champion na si Oscar Collazo. Sa laban na ito ng ating kababayan mga kaboxing, ay gumawa nga po ito ng malaking ingay sa mundo ng boxing, hindi dahil sa na-upset ni Vayson si Collazo, kundi dahil sa biglaang pagpapahinto ng kampo ni Vayson sa kanyang maituturing na pinakamalaking laban sa kanyang buong karera. Sa unang round nga po ng naging laban ng dalawa, ilang segundo bago matapos ang round one, ay bumato nga po ng one two combination si Vayson kay Collazo at bahagyang natalisod sa paa ni Collazo si Vayson. Nagkataon naman na bumato ng check right hook si Collazo, kaya tuluyan nang nawala sa balanse si Vayson at napadapa sa lona. Makikita nga po sa replay na hindi clean punch ang tumama sa ating kababayan. Agad namang binilangan ng referee ang ating pambato. At pagpasok nga po ng round two ay nakuha ni Vayson ang respeto ni Collazo matapos ilang beses itong nakapatama ng solido. Sa round three naman ay bahagyang tumiklop ang ating kababayan matapos makapakonekta ng solidong suntok si Collazo sa bodega ni Vayson. Sa round four naman mga kaboxing ay ang round na kung saan marami sigurong mga Pinoy boxing fans ang napasigaw, napatalon at nag-akalang maa-upset na ni Vayson si Collazo. Dahil matapos nga pong makakonekta ni Collazo ng solidong left hand kay Vayson at inakalang nayanig ang ating kababayan, ay isang solidong uppercut nga po sa bodega ang naipakonekta ni Vayson kay Collazo. Dahilan para mapaatras at mapayakap na lang si Collazo kay Vayson. Halata nga pong nasaktan si Collazo mga kaboxing sa naging patama ng ating pambato. Dahil makikita nga po natin na tila nakabaluktot na ang katawan ni Collazo para madepensahan ang kanyang bodega. Sa round five at round six naman ng laban ng dalawa ay patuloy pa rin ang palitan ng mga kombinasyon ng dalawang boksingero. Di nga po natitinag ang ating kababayan dahil laging may sagot ito sa mga kombinasyon na binabato ni Collazo.
Marami din ang bumilib sa composure, kumpiyansa at lakas ng loob ng ating kababayan na makipagsabayan kay Collazo. Kahit ang mga commentator nga po mga kaboksing ay napasabing kung fans ka ni Collazo ay dapat kabahan na kayo dahil sa magandang pinapakita ni Vayson. Katunayan, sa unofficial scorecard nga po ay nakuha ni Vayson ang kalamangan sa huling dalawang rounds at nagawang makatabla kay Collazo kahit bumagsak ito sa round one. At sa round seven nga po mga kaboksing, ito nga po ang round na malamang sa malamang maraming Pinoy boxing fans ang gustong mag-super saiyan sa inis dahil sa naging desisyon ng corner ni Vayson na kahit yung tatay mong kalbo ay mapapakamot na lang sa ulo. Dahil unang sampung segundo pa nga lang po ng round mga kaboksing, ay isang solidong left hand nga po ang naipatama ni Vayson kay Collazo na kahit ang commentator ay napasabi na lang na kailangang mag-ingat ni Collazo kung makikipagsabayan ito kay Vayson. At ang kampo nga rin po ni Collazo ay bumilib sa pinakitang tibay at puso ng ating kababayan. Ngunit ang mga sumunod na eksena nga po mga kaboksing ang dahilan kung bakit tinuturing ng ilang boxing fans na worst stoppage ng corner sa kasaysayan ng boxing, lalo na sa isang World Championship fight. Dahil bagamat makikita nga po natin na pinupuntirya ni Collazo ang bodega ni Vayson, ay hindi naman ito tumatama ng solido. Bagkus, tuloy pa rin sa pagbato ng mga suntok ang ating kababayan, senyales na kaya pa niyang lumaban. Ngunit sa di malaman na dahilan ay bigla nga pong tinigil ng kampo ni Vayson ang laban. Makikita nga po natin sa reaksyon ni Collazo ang pagkagulat. Gayon din ang reaksyon ng ating kababayan. At dahil dito, natalo nga po ang ating kababayan via seventh round knockout. Naging hati naman nga po ang reaksyon ng maraming boxing fans, lalo na ang mga Pinoy boxing fans sa ginawang desisyon ng kampo ni Vayson. May mga nagsasabi nga po na tama lang ang ginawa ng corner ni Vayson dahil halatang lugi daw ito at para maiwasan na rin ang malubhang pinsala sa mga susunod pa na mga rounds. Dahil maaaring nakikita daw natin na sumusuntok pa si Vayson, pero baka may alam daw ang corner ni Vayson sa kanyang sitwasyon na hindi alam ng karamihan, lalo pa sa mga nanood lang ng online. Ngunit mas marami nga po ang nagbigay ng negatibong komento sa desisyon ng kampo ni Vayson. Haka-haka nga po ng ilang boxing fans ay baka nabayaran daw ang kampo ni Vayson para matuloy ang pinaplanong bigating sagupaan ng Golden Boy Promotion sa pagitan ni Oscar Collazo kontra Unified W B A at W B C Flyweight Champion na si Ricardo Sandoval. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, bago pa man ang bakbakang Vayson at Collazo, ay pinost mismo ni Collazo sa kanyang social media account na handang-handa na siyang sagupain si Ricardo Sandoval. Kung kayo ang tatanungin mga kaboksing, ano ang masasabi nyo sa naging desisyon ng kampo ni Vayson?